Buksan mo na. <laughs> Napicturean mo na. It's time to open. Ah, di ba medium lang?
Medium nga.
Ang laki pala ng medium.
Pwede baunin natin.
Tingnan mo, hindi pantay sila, unfair. Ito, ang dami, oh.
Di ba sabi ko seaweed?
Oo nga.
Ano na natin?
Hindi daw dumikit yung seaweeds eh. Ayan guys. I-open natin.
Ay, hindi. Ito pala ang shake, oh.
Oo.
Picture muna tayo. Eh.
Ayan guys, ang beef samurai. Ayan. Yan ang beef samurai.
Ito pala yung shake shake. Oh, i-shake shake natin dito.
Shake, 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 body dance. Oh, yan pala. Mamaya na ako mag-shake, shake. Ayan. Tapusin ko muna yung three minutes. Tingnan, tingnan natin siya kung paano mag-shake, shake. <laughs> Shake, shake, body, body dance. Ganito pala. Basa. Basa. Pa-help nga. Tagal pala yung three minutes. Dami namang kautot. Ngat-ngatin. Wala na, oh, hindi naman naka-video eh.
Bakit ayaw? Wala na, okay na.
Ano, check, check ko na. Check, check yourself.
Ako na. Kakanta tayo ng shake, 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 body, body dance. Ganyan siya, guys. Kasi ang binili namin yung seaweed. Yan. Ganyan. I-shake-shake siya. Habang nag-shake, mag-shake, body, body dance. Okay. Tingnan natin sa loob. Ayun. Pero hindi siya na, hindi siya na fully, ano. Okay guys, thank you for watching. Dito kami sa Ang Mo Kio.